Tanggapin niyo na ang aming buong suporta.
Salamat.
Kagawad Sunny,
Thank you.
gawin natin ang lahat.
Salamat po.
Lahat gawin natin, manalo silang lahat. Muli po, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ninyo mapaglingkod at Kap Edward, at kasama po dito si Kagawad Sunny na aking sparring partner sa aking pagtulong sa ating mga kababayan. Unang-una po sa lahat, ang aking pasasalamat sa lahat po nagbigay pugay at syempre nagkomento sa aking vlog sa pagkaka-endorso ko sa ating butihing Mayor Joeric Jacula. At ganoon din po sa ating susunod na Vice Mayor, Vice Mayor, Vice Mayor Jacob Villanueva. Di hamak naman po ang maraming natutuwa kaysa naninira sa akin. Ako'y nakikiusap sa inyo. Igalang po sana ninyo ang aking naging pasya. Huwag na po ninyong tirahin pa o personalin ang aking pagkatao dahil ang layunin ko lang naman tayo magkaisa. Kung mapapansin po ninyo, sa lahat ng komento ninyo, masama man o mabuti, ang aking komento ay mabuti. Ang nais ko'y kaibigan, hindi kaaway. Huwag po sana natin hintayin na tayong lahat ay magsasagutan pa ng hindi maganda, magpalitan ng kuro-kuro sa hindi maayos na pamamaraan. Iginagalang ko ang inyong pasya, igalang din po sana ninyo ang aking pasya sa pagpili ng kandidato aking nanaisin. May mga nagsasabi na sino ba naman daw ako. Okay lang po, maliitin niyo ako. Salamat sa inyo. Ano man po ang sabihin ninyo laban sa akin, tatanggapin ko. Pero gagawin ko ang lahat. Maipanalo lamang ang dapat at karapat-dapat sa bayan ng Taytay. Ito pong mga nasa harap ko, ito po ay mga konsyales na nagkakaisang Taytay. Sila pong lahat ay pinag-aralan, pinili, dumaan sa masigasig na pag-iisip. Tinimbang ko kung sino ba talaga sa mga konsyales ng ating bayan ng Taytay ang dapat manungkulan sa atin. May dala akong independyente kasama na si Tobits Cruz. Ayan, masigasig siya, pinag-aralan natin. Dapat ko siyang tulungan. Nariyan yan din ang aking kababayan, si Persia. Pero, kaya ito pong mga konsyal na to, nakita ko ang kanilang sinseridad. Kaya sa aking mga natulungan, sa ngalan ng programang Munting Hiling, sa aking mga kaibigan, sa mga taong nagtitiwala sa akin, na may nagsasabi, "Sarili ko nga daw, hindi ko kayang ipanalo." Wala na kayo doon. Bakit hindi nyo subukan kayo rin ang lumaban? Tandaan po ninyo, nanungkulan ako ng halos 9 na buwan. Walang bahid ng anumang pagnanakaw o SOP man lamang na tinanggap sa barangay sa halos 10 taon aking panunungkulan. Itanong nyo raon, kahit ang aking sahod, aking ipinamamahagi. Hindi ko layunin ang kagaya nila ngayon. Maraming konsyal ang nakaupo riyan. Walang hinangad, kundi ang pangsarili, minahal ang kaban ng bayan, hindi talaga ang mamamayan. Isama na natin dyan si Patrick Alcantara. Palitan mo yun. Ha?
Salamat.
Palitan mo yun. Ipalit ninyo Ito, nakita ninyo, ang kanyang dating tiyuhin o ang tatay niya, nagsilbi bilang konsyal ng bayan ng Taytay. Siya na ang ipalit ninyo kay Patrick Alcantara, na iyan ang isang naging daan upang ang online sa sabungan ng Taytay ay matuloy. Nung hindi binabayaran, napakaingay. Nung nakatanggap ng pera, tumahimik. Parang aso na nilagyan ng busal, manahimik lamang. Hindi kita inaakusahan na ito ay totoo. May pasubalit dahil wala akong maipakita. Pero sinasabi ko sa iyo, walang usok kung walang apoy. Di ba, Patrick? Totoo, hindi? Pupunta ang mga tao sa iyong opisina, anong ginagawa mo? 20 pesos lang, pinababalik mo pa? Sabihin mo, bibigyan kita ng ebidensya. Mga tao na pumunta sa aking programa, natulungan at umiiyak. Pinapunta mo ng balik-balik, 20 pesos lang pala ang ibibigay. Hindi ko pinipintasan ng 20 pesos mo. Pero okay lang sana kung hindi mo na pinababalik-balik. Kaya para sa akin doon, ipalit mo na lamang itong ating konsyal ng tatay ay subok nang nagserbisyo sa bayan ng Taytay. Konsyal Manet Gonzaga. Kailangan natin si Konsyal Manet. Si Konsyal Manet. Dahil sa kanya nakasalalay ang ginawa ni Buknay Leonardo na gagawin tayong tanga. Dating 4,000, ginawang 2,500. Ngayon pag siya'y nanalo, gagawin daw 3,000. Hindi kami Buknay tanga. Tinulungan kita noon. Lumapit ako sa iyo. Ang sabi mo, tutulungan mo ako. Nasaan ka? Hindi ako naniningil. Pinaalala ko lamang sa iyo, wala kang kwentang konsyal. Kaya sa lahat ng mga nakakakilala sa akin, huwag nyo nang iboto si Buknay Leonardo. Ipalit nyo pa rin si Manet Gonzaga.
Salamat.
Dahil sa senior citizen, ito ang tunay na pag-asa, maaasahan, at ito na ang aking hinahangad. Mahalin ang ating mga kababayan. Higit sa lahat, sabi ko nga, senior citizen, malapit na ang kanilang buhay. Ibigay ng kanilang pangangailangan. Kaya kung saan, huwag kang sisira.
Yes, opo. Opo.
Ha?
Sumusuporta sa bayan.
Huwag kang sisira. Ha?
Yes.
Sa ating mga kababayan. Kaya, napili ko siya. Napapalit kay Buknay.
Salamat.
Ha? Ayan sana ha, Konsyal. Kaya ito naman, ang susunod konsyal na napili. <laughs> Ako, hindi ako tumatanaw lamang ng utang na loob. Ang tiyan nito, dating judge, napakabait na judge. Isa na ako sa natulungan. Wala na akong masasabi rito kung pera ang pag-uusapan. Ipinanganak na may ginto ang kutsara. Ano pa bang hangarin nito para magpayaman sa kaban ng bayan? Ang nais lamang nito'y maglingkod sa bayan, hindi pagkaperahan ang bayan. Nakita nyo nga, sasabihin nyo nga, ako'y natalo din. Siya din may mga kamag-anak, kagawad na talo, konsyal na talo. Huwag tayong humusga sa nakaraan. Tanggapin natin ang katotohanan. Sa lahat ng labanan, may natatalo at may nananalo.
Dahil ang nananaig minsan ang masama at ang mabuti sa una ay nananalo. Pero sa pagkakataon ito, sinisiguro ko na itong konsyal ko'y mananalo. Walang hangarin ito, mapaglingkuran ng bayan. Yung sinasabi ni Patrick Alcantara, nasabi niya kukunin ng CCTV ang bayan ng Taytay upang lahat ng krimen ay masolusyonan. Asan, Patrick, ang sinasabi mo? Ang nasolusyonan mo ay sarili mong bulsa. Ipalit natin si Konsyal Bunggit Horado. Yan, may-ari ito isa sa pinakamasikat na sas factory dito sa bayan ng Taytay. Kaya nasa iyo pagkakataon, sabihin mo sa kanila.
Maraming salamat po, Sir Edward Pante, ano po, sa endorso. Naway suportahan niyo po kami. At gusto ko rin po ano to, take po itong opportunity na humingi po ng paumanhin kay Kap. Yung po kasi 2018, yung po kinuha po niya akong kagawad ay ako po ay hindi nakasama sa kanyang grupo. Pero ngayon po ay tinatanaw ko po na isang malaking utang na loob ito na pag-endorso niyo po. Tulad nga po ng nasabi ko, hindi na po titingnan yung nakaraan kung importante po kung ano po yung ngayon at kung paano po tayo nakapagkakaibigan at paano po tayo makakabangon. Ano po. Kaya maraming salamat po.
Yan. Tama. O, di ba? Konsyal Malet.
Opo.
Ay, Konsyal Malet. Konsyal Bunggit.
Maraming salamat po.
Yan. Sabi ko sa inyo, pinanganak na may kutsara sa bibig. May ginto ang kutsara sa bibig. Wala nang hangarin, maglingkod na lamang sa bayan. Pero siyempre, wala nang higit pa. Pag ang pinag-uusapan, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa mga kaibigan, pagmamahal sa mga matatanda, nagsilbi ng walang katalo-talong konsyal, naging vice mayor, natalo lamang dahil sa hindi inaasahang pagkakataon. Pero sinisiguro ko, sabi ko nga, tulungan ko matindi, mananatiling kumare at mananatiling konsyal ito. Walang katalo-talo, siyempre, ang aking kumare at kasing ganda ng kanyang inaanak, si Maring Mitch Bermundo. Mare, ano masasabi mo?
Salamat, paring Edward. Kumpare talaga kita. Sabi mo kasi maganda. <laughs> Ay, maraming salamat, paring Edward, sa pagsuporta mo sa Nagkakaisang Taytay. At syempre, humihiling din po ako ng tulong at suporta para po ngayong malapit na election, 14 days to go. At nalalapit na, sana po ay ibulong niyo po yung mga programa natin sa inyong mga kapatid, kaibigan, kamag-anak. At sa gayon ay pagdating ng May 12, ay makuha na natin ito.
Mare, sigurado kami. Kahit di ko na dagdag. Naikot na namin dati.
Ayan. Salamat po.
<laughs> Hindi na, kahit na ang pray mo tapos na sinagot na eh.
Pag-pray niyo po ang election natin.
<laughs> Siyempre, ano?
Meron pa ako prayer na isa.
Ano?
Mag-asawa.
<laughs> Diba? Kaya siyempre, isusunod na natin, isa din ang ating kumpare, nitong ninong din ng ating anak.
Wala pa, hindi pa dinidinig.
O maaaring hindi nga manguna sa larangan ng bilangan ito, pero siguradong ito'y mananalo. Walang katalo-kalong konsyal. Nakita nyo, dami rin kamag-anak natalo sa pagkakapitan. Eh sa lahat ng pumipinta sa akin, hindi nga ako nanalo. Bakit hindi nyo subukan lumaban? Nang maramdaman nyo rin kung gaano kahirap makampanya at gaano kahirap at gaano masaktan. Kaya siyempre, eto si pare, ang tanging gumawa ng batas sa Taytay na sana'y wala ng plastic na sasagabal sa kanal. Pero anong ginawa ninyo, hindi nyo pinatupad. Kaya dapat nating ibalik para ang bahay maiwasan. Kung hindi man totally mawala, at least maibsan pansamantala o panandalian man lang. Kaya dapat wag na natin kalimutan ang aking kumpare, si pareng Archie Calderon.
Hello, hello po. Magandang umaga. Thank you, Kagawad, Pare Pante, sa pag-endorse po sa inyong lingkod. Ako po ay sa tagal ko na panunungkulan, 26 years na, pare.
O pare.
Eh, sinabihan ako na siguro parang hinila ng ating Panginoon na maglingkod po muli. Talagang kailangan na kailangan na natin na magserbisyo ulit sa ating bayan sapagkat alam naman natin yung nangyayari sa ating mga karatig bayan. Ang Antipolo, binabaha na. Kaya ang gusto ng inyong lingkod ay makapagtanim tayo ng maraming puno. Agawa po ako ng isang batas na ang lahat ng Taytayenyo, lahat ng mga estudyante ay kailangan magtanim ng puno doon sa boundary ng ating Taytay. Na sa ganun, ang mga puno na yan ang sisipsip sa tubig na nanggagaling mula sa Antipolo. Kaya kailangan tulungan niyo po ako. Hindi ko po ito kakayanan kung hindi niyo po kami tutulungan lahat. Salamat po sa pag-endorse, pare. At pagpalain tayo po may kapal.
Pare, salamat ha. Wala kang katalo-talo pa.
Salamat, pare. Thank you.
Kaya yung pagiging pipilay-pilay mo, eh, tanda na tayo nagtumatanda.
Salamat, salamat tayo, pare.
Siyempre, isa sa ating mga kabataan. Ito ang magtatanggol sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Magbibigay ng tamang edukasyon at magandang kinabukasan. Ito ay anak ng dating kapitan na naglingkod sa Barangay San Isidro. Kabataan, huwag mong pababayaan, kinabukasan iyong pakatandaan. Dahil sabi mo nga, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya yung sinasabi, huwag kang pakakasira dahil nasa sayong sarili ang tagumpay ng kabataan ng Taytay. O, Jerry, ano masasabi?
Kap, thank you po. Thank you po ng marami sa inyo, Kap. Ano, isang malaking utang na loob ko po sa inyo na pagka po tayo ay nagtagumpay, ay hindi po natin kakalimutan lahat ng mga pinangako natin. Ano? Ako po ang kasalukuyang SK Chairman po ng Barangay San Isidro. Ako po si Jeric Francisco, tumatakbo po ang konsehal ni Mayor Joric Gacula at ni Vice Mayor Jeka Villanueva at ng nagkakaisang Taytay. Ano po? Alam niyo po, meron lamang munting kwento.
Dahil nung tayo po ay nanalo bilang SK Chairman noong 2023, ay sa loob lamang po ng 8 buwan, 8 buwan pa lamang po tayo nakaupo nun, ay ang SK po ng Barangay San Isidro ay naidala na natin sa national level dahil ang SK po ng Barangay San Isidro ay binigyang parangal ng Philippine Sangguniang Kabataan Awards o PSKA ng Most Outstanding SK Council po o isa sa pinakamagaling na SK Council po sa buong Pilipinas. At isa na po ang programa natin patungo po sa edukasyon. Ano? Nais po nating tulungan ng mga kabataan dito sa Taytay patungo po sa kalidad ng edukasyon. Ang gusto ko nga po, basta ang bata po, sigidong mag-aral, masipag, kahit hindi po mataas ang grado, ay tulungan natin sa scholar ng bayan. Ano po? Dahil alam niyo po, kami ay uli lang lubos na kami pong magkakapatid ay wala ng mga magulang. At naranasan na po namin kung paano magbanat ng buto, kung paano magtrabaho para po sa kinabukasan namin, kung paano namin maitataguyod ang araw-araw namin. Kaya po, sa munting paraan namin ng pagtulong sa scholar, ay sana makagaan sa bawat pamilyang Taytayenyo. Ano po?
Salamat.
Thank you po.
Kanina, hindi natin nabigyan ng pagkakataon.
No.
Ang pinakamaliit, pinakamagaan.
<laughs>
<laughs> Kuya Manet?
Oh, kilala po ako. Ako po si Manet Gonzaga. Yan po ay nakatatak sa bayan ng Taytay, mga Gonzaga. Ako po hawak ng senior citizen. Makakaasa kayo sa akin na yung 4,000 ay babalik natin. Ako po may isang salita. Kaya dapat po kasama ang Mayor Joric at yung mga kasama natin. Pag po hindi, eh baka may kumontra pa. Diba? Kaya sisiguruhin natin yung 4,000 at saka yung mga marami tayong programa gagawin. Asahan niyo po kay Manet Gonzaga.
Yan.
Thank you po.
Mare, tanggapin niyo na ang aming buong suporta.
Salamat po.
Kagawad Sani,
Thank you.
gawin natin ang lahat.
Salamat po.
Lahat gawin natin, manalo silang lahat. Ang katotohanan, gusto kong sabihin sa inyo, itong dalawa given.
Yes, po.
Given tayo. Sa aking pag-iikot, sa aming pag-iikot. Mitch, maaaring maganda konti, Mare. Oh,
Salamat.
Basta makapasok sa walo, okay na.
sinisiguro ko, Mare. Si Mare, pasok, pero sa bilang hindi.
Basta makapasok sa walo.
Hindi ko maano. Pero si Mare talaga, matunog ang pangalan. Huwag niyo nang isipin na ito'y matatalo.
<laughs>
Ilalaban ko ng pustahan. Ganon ni si Bok na ilalaban kong pustahan sa talo yan. <laughs> Sa talo yan.
Eh,
Eto, malapit-lapit na ito. Talagang ito mapapabilang sa panalo. Kuya Manet, hindi ko sinasabi ang bagay na ito para manghina ang kalooban ninyo.
okay. Sige.
Medyo nasa mababaw ng konti si Kuya Manet. Kaya kailangan kong porsigihin na siya'y manalo.
Salamat. Salamat.
Gagawin ko ang lahat kasama si Jerry.
Salamat.
Gusto ko silang lahat manalo. Dahil magang ang kalaban, dalawa lamang ang pwedeng manalo sa kalaban.
Opo.
na pwede nating pagsumikapan.
Okay.
Pinag-aralan, pinili ko, tiningnan ko, talagang dalawa lang ang pwede sa kalaban.
Oo.
Alam niyo, hindi natin banggitin, baka sumikat pa.
Oo. Oo, <laughs> tama.
Ah? Pero kaya kailangan, ito si Tobits Cruz, given.
Good.
Mananalo si Tobits. Kaya dapat lima.
No.
Di ba? Lima ang makukuha natin. Kaya pag sumikapan natin yung lahat, ako'y nangangako sa inyo.
Salamat.
Sa ngalan ng programang Munting Hiling, marami pang gamot dito eh. Mamimigay pa ako. May darating na naman yan. Kaya ang aking pamimigay ay tuloy-tuloy. Walang halong politika ako. Politika ito, dangan nga lang, kailangan ko silang tulungan para sa bayan.
Salamat.
Thank you, pare.
Kaya pare,
Thank you, thank you
Salamat, thank you.
sa inyong lahat,
po.
Salamat, salamat.
magkakaroon tayo siguro, mag-assemble si Kagawad Chani, mamaya pag-usapan natin pagkatapos nito.
Salamat. Opo. Okay.
At tayong lahat, sinisiguro ko sa inyo, mare, lahat ng nagtitiwala sa akin, lahat naman na bumati ko sa akin, ayan, isa-isa ko nang pinupuntahan.
Salamat. <laughs>
Ako'y natutuwa na may mga alan na nagbatikos nung pinuntahan ko, nakumbinsi ko sila kung bakit ako nagdesisyon si Joric.
Ah, talaga. Okay.
Hayaan niyong puntahan niyo ako para sa kanila lahat.
Salamat.
Salamat, salamat.
Kaya sa ngalan po ng programang Munting Hiling, ang inyong abang likod Kap Edward, kasama si Kagawad Sani, Konsyal Mitch Bermondo, siyempre, Konsyal Bunggit Jurado, siyempre, Konsyal Manet Gonzaga, Konsyal Jeric Francisco, at siyempre ang aking kumpare, Konsyal Archie Calderon.
Salamat, Bishop. Okay.
Maraming maraming
Salamat po.
Salamat po.
salamat.
Salamat.